Anyways, gaano ka-true na nilulubos daw ngayon ni Senator Bong Revilla ang pagiging busy-busyhan sa showbiz dahil next year ay tututok na siya sa kampanya. Panoorin po natin ang VTR.
Yes. Campaign season na yan next year, kaya nakabuhos lahat ngayon. Dahil next year, panahon na ng pangangampanya ulit. I'm running for re-election. Akala nyo ibang posisyon na eh, no?
Ayan, no, tatakbo ulit siyang senador. Pero kung naniniwala na mahal ng tao si Senator Bong Revilla, may agimat siya sa masa. Kaya naniniwala ako na makakalusot pa rin yan. Di ba?
Oh, pero alam mo, nilinaw niya talaga na sa senador pa rin tatakbuhin niya kasi nga nung mataas sa posisyon ang naging tsismis, eh talaga namang ano, nagkaroon siya ng mga pinagdaanan sa buhay, di ba?
In fairness. Ah, senador. Correct. Pero dati pinupusin as vice president eh. Pinapatakbo na dati.
Oh, hanggang presidente, di ba?
Pero, oo, hanggang
Pero pinapatay ang karir niya pag ano, di ba?
oh, <laughs> di ba?
Parang gano'n. Aminin na natin, di ba?
Kung ano-anong lalabas na issue, di ba?
Oo.
Yung mga demolition job, may magkakaroon bigla ng gano'n, 'di
Oo.
Pero isipin mo, di ba?
ba?
Andiyan pa rin siya kahit sa kabila ng mga pinagdaanan niya, panalo pa rin senador, di ba?
Oo, kasi
Yes.
Oh, in fairness.
nga lumabas naman ang katotohanan at napawalang sala siya, di ba?
Ah, correct. Nakalabas siya. Yan.
Oo.
Good luck, Senator Bong, next year.